Alright. Ayun, trippers, binigyan ako ni auntie ng ano, strawberry. <laughs> So kind. Alright. Good morning, good morning, trippers. Welcome to Tublay, Benguet. Wala tayong ibang gagawin ngayon, trippers, kundi mamasyal sa Atok, Benguet. Namiss ko to. So, nandito na tayo sa Halsema Highway. Uy, bugs. Oh? Ayun oh, ang kapal ng ano, usok na may <laughs> kahalong hamog. Wow, wala akong makita. Sa tagal hindi natin nakapasyal dito, trippers. Sobrang namiss ko to, mag road trip dito, no, sa Atok. Pagpunta natin ng Atok, trippers, hanapin na rin natin kung saan yung papunta ng Mount Olis. Napakasarap daw mag-camping doon, ano? Yun. Free. Alright. Asu! Agamu! Napakalamig. Ang kapal ng hamog, oh. Grabe. Hindi naman tayo araw-araw nandito, no, trippers, kaya enjoy natin tong daan na to. Kahit gabihin tayo sa daan, okay lang. Ayun yung gustong gusto ko eh. Adventure! Mga pine trees na naman. Diyos ko, para tayo wala makikitang ano, mga view. Dahil sa kapal ng mga hamog. Ba, may view deck na rito, oh. May mga kubo sa baba, oh. Wow! Pwede. Etong kanan na to, papuntang Bontoc yan, trippers. Tapos itong Halsema Highway papunta ng Atok, Benguet. So dun yung Bacon Hill, trippers. Papunta ng Bontoc. Woo! Kapag napapasyal ako dito sa Cordillera, trippers, wala ko ibang masabi kundi ang ganda! Wow! Sobrang ganda naman kasi talaga, di ba? Parang pugita, oh. <laughs> Ang itim ng binubugaw. <laughs> Uy, hagdan-hagdan pala yan, oh.
Yan! Ilamig mo pa! Sobra ng lamig! Alright! <laughs> Grabe ang ginaw, trippers. Diyos ko. Tarik-tarik ng araw. Napakaginaw. Yeah. Wow, ang ganda ng mga pine trees. Ayan. Oh my God. Para na naman ako niyayakap ng kalikasan. Grabe, solid na talaga ang lamig. Ayan o, kasing solid ng bato na yan. <laughs> Grabe. Woo, namamanhid na naman yung mga daliri ko. Alright. Nawala na yung painting dito oh. Nabura na. <laughs> Ang ganda niyan dati, trippers oh. Wow. Ang ganda talaga ng bundok. Ha, nakaka-relax. Wow. Enjoy nyo lang yung daanan, trippers. At least nakikita pa rin natin yung ano, konting tanawin, ano. So, naaaninag pa rin natin. Kahit na ang kapal ng usok. Grabe yung kapal ng usok dito. Alright. Napakaganda talaga. Napakasarap mag road trip, trippers. Ayun. Woo! Ang ginawa mo! Oh my, my. Ito palagi ko nakakalimutan eh. Yung magdala ng dobleng jacket, ano? Pero okay lang. Damahin ko na lang lahat ng lamig dahil sa baba napakainit. Halos maghubot-hubad ka na sa sobrang init. <laughs> Nanggigitata, nanggigitata na po ako. Nalalagkit ang singit ko. Ang ganda ng kanta na yun. Pagka nanggigitata ka, no? <laughs> Right. Lamig talaga. Buti na lang dito malamig. Kaya susulitin ko talaga yung lamig dito, trippers. Wow, ang ganda.
Ah, uy, gulat ako dun ah. Ikaw talaga ranger ah. <laughs> Ini-enjoy ko yung paligid tapos bigla may sumusulpot sa kaliwa ko. Ah. Wow. Ganda. <laughs> Wow, trippers! <laughs> Ito tunay na road trip, trippers. Slow down and feel the nature, trippers. Alright. Woo! So, wala naman naghahanap sa atin sa bahay, trippers. Kaya kahit gabihin pa tayo sa daan, eh, okay lang. <laughs> Ito yung gusto-gusto ko, trippers. Oh my God, ang ganda. Ah, enjoy na enjoy ako, trippers. Sana nag-enjoy din kayo, trippers. Oh, nandun pa rin yung ano, yung bato sa tuktok. <laughs> Hindi pa rin nalalaglag. Brewed coffee. Masaya ako dahil marami ako nagagawang memories. Naakyat ko tong Cordillera. Or nalibot ko tong Cordillera, trippers, ano? Alright. Ayun, wala na yung malaking bato rito. Kinuha na. Kaso ang daming rockfall pa rin, oh. Ayan, oh, trippers, oh. Ayan, oh, lalaki. Hala. Wow. Ganda. Ang ganda. Ang lalaki, oh. Grabe yung mga rockfall. Oh, pia, madulas. Wow, ang ganda. Enjoy nyo yung tanawin, trippers. Hey! Minsan lang tayo dito, trippers, kaya bawat punta natin dapat lagi nating ini-enjoy. Wow. Uy, ang laki nun. Sana hindi mahulog yun. <laughs> Grabe, nalulula ako sa bato. Yeah. Oh, ganda talaga dito. Tapos sobrang lamig pa ng klima. Oh my God. Wow, ang ganda ng bundok. Ang ganda talaga. Grabe, oh. Gusto kong huminto. Alright. O, diba? Napakaganda. <laughs> Kaya ang sarap bagalan. Tapos enjoy lang yung ano, yung lugar.
Ito yung gustong gusto ko sa bawat biyahe ko, trippers eh. Wow. Hala, kung nakikita nyo lang itsura ko, trippers, nakangiti ako sa helmet. <laughs> Dahil ang ganda talaga lang nakikita ko mga bundok. Alright. Ah. Wow. Namamangha talaga ako. Gusto ko huminto. <laughs> Alright. Ah, nakikita ko ng mga ano, ng mga kasalubong natin, mga driver ano. Nakikita nila ako nakangiti. Tignan niyo yung mga pine tree trippers oh. Kulay brown na yung ano, dahon. Alright. Ah, para ako hinihingal. Hindi naman ako naglalakad. <laughs> Oh. Eto na pala yung half tunnel, trippers. Yan oh. Alright. Half tunnel na pala tayo ng Halsema Highway. Nahanap ko yung karatula, wala. Buguias, Bontoc. Ayun. Parang nakikita ko na yung ano, karatula. Alright. Ito. Ayun, ayan oh, trippers oh. Mount Olis. This way. So, kakaliwa na tayo dito, trippers. Woo! Sana may karatula ulit dito, no? Oh. Ayun, may karatula pa rin. So, hindi ka naman pala maliligaw eh, trippers eh. Oh. Saan yung Mount Olis? Dito. May Sea of Clouds. Tapos may mga ano sila, oh, pananim. Wow, ang ganda. Ah, ang ganda pala pag umaga. Wala. Tinanghali na tayo, trippers eh. <laughs> Kaya, okay lang yan. At least mapupunta natin tong ano, no, Mount Olis. So, saan yung Mount Olis? Potek. <laughs> Naligaw-ligaw na ako. Hi sir, morning. Saan po yung papunta ng Mount Olis? Diretso lang po yan?
Ito sir, tapos may kanto. Di ba may kanto? May T-shape.
Oo. Kakanan. Salamat po. Salamat. Alright, thank you kay kuya, no. Shout out, shout out sa'yo.
Pag may kanto, kakanan. Okay. So, ito yata yung sinasabi niya. Kanto, kanan. Ah, ito. Ito, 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 ito. Dito, ay! Mapotek pala, mapotek. <laughs> Woo! Grabe pala yung daan dito, oh. Oh, di ba? Ay! Ito ba yun? So, may kanto, kakanan daw. So, ito, kumanan ako. Hala! Bahay naman na! <laughs> Ala! Niligaw ako ni kuya. <laughs> Pero ang ganda, oh. Oh, ang dami repolyo. Ha. Ala, ang dami rin paru-paro. Grabe. Wow, ang ganda, trippers. Si kuya, oh. Ang galing man trip. <laughs> Pinagtripan tayo ni kuya. Sabi pagkanto, kanan. <laughs> Bahay na pala. Kuya, ikaw talaga. <laughs> Ay, tags, tags, tags. Ah, yan. Uy, grabe, dumudula sa likod natin. Oh my God. <laughs> Ang lakas ng trip mo, kuya. Ha. Tanong ulit tayo. Grabe yun ah. <laughs> Oh, ang ganda, ang daming pananim dito, trippers, oh. Hala, nakakamangha. Wow, ayan oh, dito lang sa gilid meron na eh. Hi auntie, good morning po. Saan po yung Mount Olis?
Ha?
Mount Olis po.
Jay.
Ijay?
One.
Ah, diretso lang po.
One, diretso ko kita ama di ko. Dati na kasurat mo lang di nga karatula nga Mount Olis ko na pasangka.
Mount Olis. Okay, salamat po. Thank you po. Yun, thank you kay auntie. So, may mga nakasulat naman pala dyan, trippers, na karatula, no? Kaya, di tayo maliligaw. Niligaw lang talaga tayo ni kuya. <laughs> Musit ka, kuya. Binabawi ko yung shoutout sa'yo. <laughs> Ay, nako. Oh, ito, Mount Olis. Ah, ito, diretso. <sighs> Sandali nga. Picture-picture muna tayo dito para may remember, trippers.
Huy, ang ganda! Ang ganda! Wow! Wow, napakaganda, trippers. Enjoy nyo tong tanawin dito. Oh my God! Wow! Alright. Hindi madali yung daan dito sa ano, sa Mount Olis, trippers. Oh shit. Grabe. Alright. Ha. Hindi madali yung daan. Pero sulit yung ano, yung mga natatanaw natin ano. Ah, welcome to Mount Olis, trippers. Morning po. Saan po yung entrance?
Parada mo dito.
Ah, dito sa gilid. Okay, thank you. So, entrance muna tayo, trippers. At para ma-enjoy natin tong Mount Olis, trippers, papasyal ko kayo dito. Ah, dito po ba?
Register tayo, sir.
Ah, po.
Isang pangalan lang. 100 lang, sir.
Okay.
Tandaan lang.
Ito po.
Salamat po.
Thank you. Ayan.
Dito, sir, sa summit. Ito mismo, yung Olis kasi, whole city ito.
Ah, ito na yan.
So, yung pinaka-top kasi, ito talaga, sa tuktok. So, daanan mo yan. Punta ka sa dulo, lakarin mo 5 minutes hanggang summit.
Ah, okay. Tapos pabalik dun din daan.
One way lang din.
Ah, okay.
So, mag-shortcut yan dito.
Okay, salamat po. Thank you, kuya. Hindi pa ako nagubad ng helmet. <laughs> Pero banda ron, doon na tayo magubad ng helmet. So, papasyal ko kayo dito sa Mount Olis hanggang dun sa may pinakatuktok daw niya. At mas maganda siguro dito, trippers, kapag ka umagang umaga. Dahil kitang kita daw yung ano dito, yung Sea of Clouds. Wow, ganda, trippers. Oh. Ayun ang mga bulaklak ko. Alright. Ang bango. Uy, ang ganda. Wow. Ayan, trippers, enjoy na natin yung paggagala dito sa Mount Olis, dito sa Atok, Benguet. Alright. Akyat na tayo. Grabe, napakarami talagang paru-paro. Kanina ko pa sila na ano, kikita. Ayan oh. Dahil kaya yan sa mga bulaklak na to. Grabe, ang ganda dito. Wow.
Ang daming tanim. Ah, ganda oh. Wala akong masasabi dito, puro maganda na lang. <laughs> Alright, tignan nyo. Oh. Ah, di ba? So, mamaya-maya na ako magpi-picture-picture pagka tapos ko mag-vlog. Eh, natawa lang, mahirap mag-isa mag ano, no, mag-travel. <laughs> Morning po.
Hello, good morning.
<laughs>
Hello, nagso-solo flight ka.
Oo nga po eh.
<laughs>
Morning. Wow. And trippers, may higante pa oh. <laughs> Wow. Welcome to Mount Olis. Alright. Napakaganda, breathtaking talaga, trippers oh. Buti at hindi maaraw, trippers, at nadadama natin yung malamig na klima dito. Oh, ang cute. Tignan nyo, oh, parang ano, parang mga maliliit na bugnay. Ayan, yung bugnay pala. Ayan oh. Wow, ewan ko kung kamatis yan. Ah. Uy! <laughs> Grabe, nalula ako, trippers. <laughs> Ayun, ang tarik ko. Ang taas! Grabe ang taas nito, di ba? Oh. Ganito pala rito, no? Wow, ang ganda ng view, trippers. Grabe! Tignan niyo yung view. <laughs> Ah, ito na yung view deck. Ito na yung view deck, trippers, ng Mount Olis. Wow. Enjoy nyo, trippers. Ang ganda. Wow. Woo! Wow. <laughs> Ang ganda, trippers. <laughs> Alright.
Alright. Chamomile yata yun, no? Yung bulaklak na yun, oh. Ah. Wow. Ang ganda. Relaxing naman talaga dito sa Mount Olis. Wow. Alright. Alright. Hala! Ang tarik, trippers. Hala! Taas. Oh, grabe, grabe. Ang ganda ng view dito, trippers, oh. Wow.
Ako. <laughs> Tikman mo na rin, sir.
Ha?
Tikman mo na rin, sir.
Ay, thank you po.
Kahit na itong puti.
<laughs> Wow.
Ayan.
Thank you po, auntie.
Ano, organic yan, kaya lang.
Pwede na rin pong hindi hinugasan ganun.
Ay, oo.
Ah, okay. Thank you po.
Yung kunting alikabok lang, ganun.
Ah, okay.
<laughs>
Okay lang yun. Ayun, trippers, binigyan ako ni auntie ng ano, strawberry. <laughs> So kind. Tikman natin.
Tikman mo na rin, ano masasabi mo?
White siya, trippers, pero matamis. Para siyang ano, iba po yung ano niya, no?
Bayabas. Parang bayabas ba?
Parang bayabas, oo. Wow! <laughs> Oo, trippers, matamis siya.
Ito.
Iba po ba yung ano nito?
Yan.
Eto.
Oo.
Sa La Trinidad, iba?
Iba po. Ibang variety.
Ah, iba yun.
Ibang variety.
Iba pala yung sa La Trinidad at saka ito. So, ito, white na naman.
Tsaka dito, purely organic po.
Mm.
Hindi.
Mm. Ang sarap, trippers! <laughs> Magkano po pagka bumili ng ganyan, halimbawa?
600 per kilo.
600.
600 ang per kilo. Eh, hindi nalugi, trippers, kasi sobrang tamis talaga. Tapos, kahit na hindi matamis man yung ano, yung panlasa nyo, eh, kung matabang man, para siyang bayabas.
<laughs>
Thank you po, auntie, ah.
Sige.
Thank you po. Ang sarap!
Tinatapos jam.
May baon tuloy ako pababa. <laughs> Thank you po.
Sige.
Wow. Ang sarap. Ay, ah. Meron po.
Ayun, bigyan natin ng sticker si Kuya. Tama-tama, isa na lang pala yung sticker natin, Kuya.
Isa lang. Sa studio ko na lang. <laughs> Magtira ka sana ng isa doon.
So yun.
Lagay mo doon sa ano.
Thank you po. Kaya eh.
Oo.
Pero sa susunod na ano ko, balik.
Sige, di balik na lang.
Thank you, Kuya.
Salamat po.
Thank you po.
Isa. Diba?
Gusto mo mag-shoutout?
Ano yun, sir? Isang selfie tayo.
Ay, sige po. <laughs> Selfie.
Ano, sir? Garry Motovlog.
Opo.
Yan, isa pa. Alright.
Thank you po.
Sige, sir.